Nandito tayo ngayon. Dito sa Agham Road. The best dito. Ang dami nagsasabi na masarap daw dito. Kaya ngayon, explore namin kung masarap. Kita nyo naman, maraming kumakain, mga taxi drivers.
Ayan.
Eh, nakausap kami, taxi drivers. Sabi nila masarap daw dito. Kaya tara, FT tayo.
Tara.
Amoy usok, amoy pawis, mga aleng nagwawalis, pitong batang nanlilimos, kulang pa sa hilamos, sigurado ang karakas, itataya lang sa malas, pag napagod at namalat, boy bawang ang katapat.
Bakit siya masarap at binabalik-balikan?
Ano kasi marami yung ano nila, yung kanin.
Tsaka yun yung lasa, kuya, yung lasa.
Ay, lasa ng ulam.
Sarap talaga. Okay. Madalas kayo dito, kuya?
Pangmasa talaga, pangmasa.
Madalas kayo dito?
Bahay.
Madalas kayo dito, kuya?
Oo, lahat naman target, di ba nakapalada lang.
Talagang binabalik-balikan nyo?
Dati rito noon, may bubong pa to. Tapos nung pinag-ibayan ng Dinimolish to, andito pa rin kami kahit sa lapag lang kami kumakain. Kaya lang, hinahanap sila ng may mga lamesa dito dati niyan, may kutsi.
Inawal nila.
Tapos nung after Christmas, Dinimolish.
Wala nang bubong.
Pero dito pa rin sila.
Dito pa rin kami kumakain.
At binabalik-balikan pa rin talaga.
Binabalik-balikan pa rin namin.
Okay.
Amoy usok, amoy pawis, jeepney driver nang iinis, ayaw sumali sa pila, siningitan ang kalesa. Sa may kanto, tatlong pulis, nagmemeryenda ng mais. Kung ang tindera
Tsaka yung ulam.
Eh, yung ulam naman natin, paano ba proseso ng pagluluto nyo doon? Ba't sobrang sarap?
Kaya, mamaya pag may taxi nag-park, kunan mo, tapos interviewin mo.
Sinigang lang, lalagyan lang ng sangkap.
Sige, sige.
Sampalok, kangkong, oo, yun lang.
Ano ba yan? Recipe ng lola nyo, mga ganyan.
Oo. Kasi Tagalog kami.
Kumbaga, pinasa-pasa na yan.
Marunong talaga kami magluto. Ilagay lang dyan sampalok, magic sarap, vetsin, asin, tapos gulay na.
Mas patok na patok doon sa driver.
Para boss, take me to the Quiapo Bridge.
Sa ganong karaming order na kanin kuya, nakatatlong order pa kayo.
Saka wala kami pang ano, pambayad sa Jollibee, saka sa Mang Inasal.
Ayos. Mura kuya, no? Mura.
Pinaalis pa nga kami dito eh.
Masarap ba?
Pare, masarap.
Sobra? Totoo, totoo yung mga sinasabi?
Totoo yung mga haka-haka.
Okay. Ikaw, Kebs. Masarap ba? Okay ba?
Tulugin natin tayo ah.
Pau, ano, solve? Leo, ikaw. Ayos? Kuya, nakakain din kayo.
Awa na Diyos.
Tinignan ko yung tubig, wala naman sebo-sebo yung tubig eh.
Kailangan ko hindi dumidikit sa mainit.
Tsaka yung tubig nga, pag tinignan mo, walang sebo-sebo. Malinaw.
Kaya wala nang bawi.
Hindi katulad sa pangtunan dati.
Solve. Solve. Sarap, masarap.
Kailangan.
50 sold.
Kailangan pagka kumain ko sa sarap.
Okay, okay talaga.
Let's eat. FT.
Food tripping.
Ang bangketa.
Babalik ako dito, Brad.
So talagang totoong totoo naman yung sinasabi nila na masarap at karapat dapat balik-balikan. Proven na ba ng mga food trippers?
Isa to sa mga the best.